So hi at welcome ulit dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter one thousand one hundred twenty-nine full spoiler. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter one thousand one hundred twenty-nine at ang title nga nito ay Live Doll. Sa cover page naman eh nagpapatuloy nga ang pilgrimage ni Yamato kung saan nakarating na nga raw siya sa Amigasa Village. Yan nga eh sa Kuri kung saan nandyan nga at nagte-training si Otama kasama si Shinobu. At sinasabing tumaba na nga raw muli ang babaeng ninja. So nagsimula nga ang chapter dyan sa Lego Kingdom kung saan nakita nga raw ng mga tao na talagang nasusunog na yung kwarto sa labas mula dun sa crack na ginawa ng mga Straw Hat. At dahil nga dyan eh talagang nagpanik na ang mga ito. Siguradong matindi nga ang takot nila dahil sa alam naman natin na parang wala ngang nagtatangka sa kanila na magpunta nga ron sa Sun God Temple. At ipinakita nga dyan na sa pagpasok raw ng Sun God sa diorama, eh agad nga raw nitong nakita yung mga kalansay ng Ear God sa forest. Bali yun nga yung giant rabbit na niluto at kinain nila Luffy. Nalaman natin na ang totoong pangalan nga raw nito ay Gluto Bunny. Kumakain nga rin daw ito ng mga karne kaya dahil yan eh talagang galit na galit nga raw ang Sun God. At sinabi nga nito na how dare you para sirain yung temple niya at para saktan yung mga pet servant niya. Habang si Luffy naman eh sinabihan nga si Iskat na iwasan nga raw nito yung mga building dahil sa ayaw niya nga raw masira yung mga Lego na ginawa ng Sun God. So concerned nga si Luffy sa lugar na yan at mukhang alam niya na pinaghirapan nga itong gawin ng sinasabing Sun God. Habang si Nami naman eh na-memorize na nga raw ang buong mapa at tinapon na ito at ipinaliwanag niya nga dyan yung layout ng napakalaking room na yan. Sinabi niya nga na kung titignan daw mabuti yung mga ulap daw eh mga bulak lang na nakasabit sa ceiling. Kaya ang kailangan nga lang daw nilang gawin eh dumiretso at tumakbo ng tuwid at nasa kalagitnaan na nga raw agad sila ng kingdom na ito. At mula nga dyan eh ipapakita nga raw sa atin ang buong mapa ng lugar na ito. Yung diorama nga raw eh talagang sakop yung two-third ng kwarto, habang yung Sun God Temple naman kung saan nandun yung lamesa eh one-third ng kwarto. Yung Big Stein Castle naman daw eh nasa gitna ng diorama, yung Town at Forest naman daw eh nasa likod nito. Habang ang Yggdrasil Tree naman daw eh nasa mismong mirror at hindi pa nga raw ito one hundred percent complete. So ginagawa pa nga ng Sun God etong peking puno niya. At mula nga dyan eh talagang sinubukan ng hulihin ng Sun God ang mga Straw Hat gamit ang Iron Net, pero napakadali nga lang daw nitong nasira dahil sa ataking ginawa ni Zoro at Sanji. Kaya nagpatuloy nga lang ang mga Straw Hat at nang marating nga nila ang kabilang side na mirror, eh agad nga itong winasak ni Usopp gamit ang Green Star Skull Boom Grass. Pero wala nga raw nangyari sa wall na kasunod nito. Habang ang Sun God naman daw eh nagsalita at nakakatawa raw ito sabi ni Redon. Meron na nga raw ngayong evil heroes at mga kwento ng pagtakas dyan sa ginawa niyang mundo. At ang gusto niya nga lang daw eh manatili ang mga ito dyan at maging live doll niya. Bali yan nga mismo mga tol yung nasa title ng chapter at bali ang kahulugan nga ng live eh life o buhay. At isang araw itong Scandinavian language. At as we all know, yung Scandinavian nga eh yun nga mismo yung mga Vikings at alam nga natin na dun nga nakabase ang mga giant. Anyway, sabi pa nga ng peking Sun God na to, yung mga powerless doll niya nga raw eh talagang lumalaban sa kapalaran. Kaya talagang pic fiction nga raw ito. Isang araw itong kagaguhan pero talagang matatapang nga raw yung mga yan. At siguro raw dapat naiyak na lamang siya dahil sa tinanggap niya ang mga ito dyan sa bansa niya. At tinawag niya nga dyan isa-isa ang mga Straw Hat at dinadagdagan niya nga ng taso sa huli ang mga pangalan nito. At syempre nagtaka nga dyan niyang si Nami kung bakit ba sila kilala ng Sun God na yan, habang si Chopper naman eh napatanong kung ano ba raw yung taso. At nakanote nga rito na ang meaning nga raw nun eh isang old Japanese honorific suffix na ngayon daw eh ginagamit para ipakita yung affection sa isang character. Hindi ako sigurado pero sarcastic siguro ang Sun God dahil sa parang paggala nga yung taso na idinugtong niya sa mga pangalan ng mga Straw Hat. Balik naman kay Luffy kung saan sinabi niya nga na bubuksan niya raw konti yung wall. Nag-iingat nga talaga si Luffy at mukhang ayaw niya nga masira ang lugar na yan. At sinabi niya nga na gagamitin niya raw ng konti ang fourth gear. At mula nga dyan eh in-stretch niya na ang kaliwang kamay niya. Ginamit niya na nga talaga ang fourth gear pero sa pagkakataon ngang ito eh hindi nag-transform fully yung katawan ni Luffy. Tanging yung kamay niya nga lang daw ang nag-transform at hindi kasama ang buong katawan niya. So bagong ability nga ito ni Luffy at hindi pa talaga natin ito nakitang nagawa niya dati. Hindi naman ito napakalakas pero nagpapakita nga lang ng versatility ng kapangyarihan ni Luffy. Siguro eh epekto nga ito ng paggamit niya ng Gear five niya dahil sa alam naman natin na talagang napakalaya nga ni Luffy sa form na yon. Napaka-useful nga nito mga tol dahil sa hindi naman lagi eh kailangang mag-transform ni Luffy. At siguradong mas mabilis niya ang nagagawa ito kumpara nga dun sa magpupuli transform nga siya. So si Nami naman eh talagang naiirita ng araw sa peking Sun God at sinabi niya nga kay Usopp na diba pag natural disaster daw eh walang may kasalanan nun. Parang nabigla nga si Usopp pero umoo nga siya dahil yung mga lindol, baha at kidlat wala raw pwedeng sisihin sa mga bagay na yon. Dagdag pa nga ni Nami, yung giant nga raw na yun eh pinersa silang mapunta sa sitwasyon na yan kaya talagang inis na inis na nga raw siya. Parang nag-aalangan naman si Usopp sa gagawin ni Nami habang talagang umiiyak naman ang nakakatawa si Sanji. At sinabi niya nga na sang-ayon nga raw talaga siya kay Nami, nakukuha niya nga raw kung bakit galit na galit ito at kahit nga raw siya eh talagang nag-iinit na dahil ang giant nga raw na yan eh talagang pinalitan ng damit ni Nami. At kung siya nga raw eh talagang sisipain niya hanggang sa madurog niya ito. Pero sabi nga dyan ni Nami eh wag nga raw ganun, wag naman daw sobra. At sigurado nga raw siya na yung judgment eh magmumula mismo sa kalangitan. At mula nga dyan eh nagkaroon na ng flashback ang peking Sun God. At dyan na nga na-reveal na siya pala eh si Road ang navigator ng New Giant Warrior Pirates. Yun nga yung Giant Pirate Crew na kasali sa Straw Hat Grand Fleet na siyang pinamumunuan nga ni Hajrudin.
At makikita nga raw natin na ang uwak na si Mugin eh dala na nga ang Thousand Sunny. Tinanong nga ni Road si Mugin kung ano ba raw ang dala nito ngayon at talagang biglang-bigla ang giant dahil yan nga eh walang iba kundi ang Straw Hat Pirates. At nagtaka nga siya dahil dapat daw eh kasama ito ng mga Giant Warrior Pirates ngayon at chinek niya pa nga kung talagang natutulog ang mga ito. At mukhang yung paglalayag nga raw ng mga yan mula sa Egghead Island eh napadaan sila sa Sleeping Fog area. At dyan na nga naalala ni Road yung mga pangyayari matapos sumali ni Hajrudin sa Straw Hat Grand Fleet. Sinabi niya nga na hindi raw talaga siya masaya sa ginawa ng idiot na si Hajrudin. Siya nga raw ay proud na miyembro ng New Giant Warrior Pirates. Tapos eh magiging kakampi nga lang daw siya ng lalaking ito. Isang araw siyang warrior ng Elbaf, ang pinakamalakas sa buong mundo. Tapos eh maninilbihan lang daw siya sa isang tao. Wala raw ba talagang pride yang si Hajrudin? So ayun mga to, lumalabas lang na talaga masyadong mababa ang tingin nitong si Road sa mga normal na tao. Which is maaaring yun nga talaga yung nakaugalian sa kanila dahil sa mga giant nga sila. At obvious naman na talaga mas malakas nga sila kumpara sa normal na tao. Pero ayun, alam naman nating lahat kung gaano kakalakas si Luffy. Second gear nga lang ang ginamit niya kung saan talagang tinalo at pinatoob niya nga si Hajrudin. At hindi nga yun mismo yung dahilan kung bakit sumali ito sa Grand Fleet. Yun nga eh dahil sa parang naging hero o natulungan nga sila ng mga Straw Hat. At alam nga rin natin na hindi yun ipinilit ni Luffy at sila nga mismo ang may gusto. At mula nga dyan eh pinakitang hawak ni Road sa kamay niya si Luffy at Nami. Gustong gusto nga raw nito si Nami at talagang excited nga raw siya na makita ang katawan nito. At sabi pa niya nga eh tingnan raw ang maliit at mahinang katawan na ito, pero etong si Nami raw eh pwedeng maging best girl niya. Magigising na nga raw si Nami pero pinatulog muli ito ni Road gamit ang sleeping gas. Hahayaan niya nga lang daw matulog muna ito at sa susunod naman daw eh gising na nga yang si Nami. So siguradong magagalit nga ng matindi si Sanji pag nalaman niya ito. Balik naman sa present kung saan sinabi nga ni Road sa mga Straw Hat na mas okay nga raw na mawala ang mga ito at habang buhay ng kasama siya at hindi niya nga raw kayang maging tagasunod nito at kung sino man. At mula nga dyan si Nami naman eh tinanong nga si Sus kung handa na ba ito at syempre lagi ngang alerto at handa nga yang si Sus. At talagang nabigla nga ang peking Sun God dahil sa hindi niya nga naalalang ginawa niya ang bagay na yan. At habang humahabol nga ito sa mga Straw Hat, eh gumawa nga raw si Nami at Sus ng napakatinding storm cloud dyan sa ceiling ng diorama at mula nga dyan eh inatake nila ng napakatinding kidlat ang peking Sun God. Sa pool nga talaga yang si Road habang yung mga tao nga dyan sa town eh talagang biglang bigla sa mga nangyari. So wala pa ang detalye kung natalo na ba talaga ang peking Sun God na yan, pero sana nga ay oo dahil sa ganti na nga ito ni Nami matapos nga siyang pag-interesa ng Giant. Meanwhile si Luffy naman eh ready na nga para butasin ang wall habang ang crew naman eh talagang excited na kung ano ang makikita nila. Sabi nga ni Luffy eh nakakalungkot daw na aalis na talaga sila sa Land of Lux na to. Sabi naman ni Zoro finally eh aalis na sila. At sabi naman ni Sanji eh deserve nga raw yun ng manyak na giant na yan. Habang nagdadasal naman si Usopp na sana raw eh Elbaf na nga ang labas. At kasunod nga niyan Eh ginamit na nga ni Luffy ang Konggan. Sinuntok nga ni Luffy at binutas ang pader at tumalon nga ang mga Straw Hat palabas kasama si Iskat. At sa final panel nga raw ng chapter, eh makikita natin yung ngiti sa mukha ni Luffy nang makita niya nga kung ano ang nasa labas. Sigawan nga ang mga Straw Hat na nasa labas na nga sila habang nasabi nga ni Luffy na oh. So base nga dyan, eh mukhang talagang namangha nga si Luffy sa nakita niya sa labas. At dahil dyan, eh maaaring nasa Elbaf na nga talaga ang mga Straw Hat at maaaring nakita na nga nila kung gaano kalaki at kaganda ang lugar na ito. So ayun mga tol, let me know na lamang sa comment section below kung ano ba ang reaksyon nyo sa chapter na to. Syempre kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!